Ayan, at good day na muli mga boss. Ayan, meron tayong unit dito na L300 mga boss. At yan, muntikan ng katukin yung makina nito mga boss. Gawa ng naubusan ng langis. Ayan, bumili na lang ng isang galon na langis mga boss. Halos 3 liters na yung nadadagdag. Dahil dito sa naglilik na to mga boss, nung oil sending na to. Ayan, ang lakas oh. Ilang segundo ko palang pinapaandar yan mga boss. Talagang walang tigil yung patak ng patak na yan. Ng langis na yan. Ayan, buti na lang daw napansin nung nagpark sa palengke mga boss. Ayan, ang dami na daw natapon sa ilalim. Ayan, nung tinignan niya yung dashboard mga boss, naka-indicate din daw yung oil sending niya doon. Yung oil indicator niya mga boss. Kaya agad-agad niyang chinek up yung dipstick ni sir dito. Kaya yan, nasa mababa pa sa pinakadulo mga boss. Dulo ng dipstick niya. Halos wala na daw. Kaya agad-agad siyang bumili ng isang galon mga boss para dagdagan. Ayan, para dalhin dito sa shop mga boss. Ayan, kung mapapansin nyo, lakas ng patak na yan mga boss. Ayan, ilang segundo pa lang yan, no? Eh paano, nagbabiyahe pa naman tong Manila mga boss, malayuan. Kaya dito mga boss, ito lang talaga yung pinakamalakas mag-leak. Ayan, ni-UP ko lang yung pinaka-terminal niya mga boss. Gawa ng wala kaming deep socket na 27 dito. Maliit lang 27 namin dito, kaya yan. Pag wala kayong deep socket na 27, UP nyo lang yung pinaka-terminal mga boss. Para maipasok natin yung socket natin. Ayan, yan yung ginamit nating socket. Ayan, ganyan lang naman tanggalin yan mga boss. Ayan. At di nyo maiwasan may papatak dyan mga boss. Dito tatakpan lang natin yan habang pinapabili natin si sir dito. Yan yung may sala mga boss. Ay, muntikan pang katukin yung makina dahil dito. Kaya yan, kung may unit kayong ganito mga boss, observe nyo yung ganito nyo, tignan nyo. Suklaban nyo sa ilalim mga boss. Check up nyo kung sakali. Kung may naglilik ng nagkita kayo mga boss, palitan nyo na. Ayan, oh, ang dami ng leak na yan mga boss. Oh. Galing pa naman ng malayong biyahe si sir dito. Ayan, buti, hindi talaga totally naubusan ng langis. Kaya dito pating terminal mga boss, ayan, ititape na natin na maayos. Ayan, bakbak yan mga boss. Oh. Ay, tape na natin yan para naman pag nilagay natin, swabe na, maayos na. At ito nga pala yung oil sending niya mga boss. Ayan, bagong bago na to. Ay, yuyupin din natin ng bahagya. Ayan, para maipasok natin ng maayos yung socket natin.
Ayan, at dito na-tape ko na rin to, yung pinaka-terminal niya mga boss. Ayan. Ito naman, pag natanggal yan mga boss, yung sagit na yan, mag-i-indicate yung oil indicator niya sa taas. Kaya importante din na ano yan mga boss, nakalagay ito. Para sakaling maubusan man ng langis, ayan, mag-indicate siya sa dashboard mga boss. Ayan, nautal-utal pa nga. Ayan, ganun lang mga boss. Unang-una, kamay nyo muna bago nyo gamitan ng sagit. Siyempre, pag swabe na pumasok, malambot, tuloy nyo na, sagitan nyo na. At sa paghigpit nito mga boss, tansyado lang tayo dito. Hindi pwedeng mahigpit na mahigpit yan. Bagay, sakto lang ba? Ayan, halos chinek up ko naman yung mga pangilalim niya mga boss, pati yung mga hose. Ito lang talaga yung pinaka nakita kong naglilik talaga mga boss. Kumalat-kalat na lang gawa ng pag nagbabiyahe mga boss, yung hangin at saka impact ng sasakyan. Kinakalat niya na lang yung langis. Ayan, balik lang natin sa tuwid mga boss pag naigpitan na natin na maayos. At syempre ilagay natin yan, yung pinaka-terminal niya mga boss. Ayun, ganyan lang yan mga boss oh. Ayun, goods na yan. Ayan, kung mapapansin nyo mga boss, ayun, tuyong-tuyo yung buong makina niya yan sa ilalim. Ito lang talaga yung pinaka naglilik. Ayan, nilinisan ko lang ng ano dito mga boss, brake cleaner. Ayan, para matanggal yung mga latak-latak na ano, pumapatak mga boss. Tsaka natin papaandarin yan, obserbahan natin mga boss. Ayan, mura lang naman to mga boss kung sakaling may unit kayong ganito at nakikita nyo may nagmo-moist-moist na. Ayan, huwag na kayong magatubiling papalit nyo na mga boss, lalo na kung malayo yung mga biyahe nyo. Dahil ito, pag sumumpong to mga boss, uubusan nyo yung langis nyo. Ayan, at dito dinagdagan pa natin ng langis gawa ng nagkulangan pa rin mga boss. Ayan o, bagong change oil lang to mga boss. Tignan nyo naman yung abala. Ayan, pagpasensya nyo na yung boses mga boss. Bahagyang inuubo tayo.
Malaking abala mga boss pag ito'y nasira yung oil sending. <clears throat> At sa pag-check up naman nito ng langis niya mga boss, ayan, sa dipstick na to, kailangan nakapatay yung makina nyo. At saka nakalevel sa ano mga boss, hindi naka-slant, hindi naka-incline, hindi naka-decline, hindi naka-ganon, hindi naka-ganto. Kumbaga pantay ba sa daan mga boss, patag. Kaya kailangan nasa pangalawang ano yan mga boss, pangalawang ayan, kutil na yun. Kung walang kutil, may dalawang tuldok sa pangalawang tuldok mga boss. Kung hindi tuldok, may guhit. Ganyan kadalasan yung mga ano sa dipstick. Eh sa kanya kanina, nasa dulo na ng pinaka patulis niya mga boss. Ayan, buti napansin niya. Ayan, ito yung nag-indicate kanina ng mga boss nung naubusan siya ng langis. Ayan, nung pumapatak-patak. Ayan, buti nakalagay yung ano niya, sakit ng terminal niya mga boss. Kaya yan, pag lumitaw yan, check upin nyo na mga boss, suklab kayo sa ilalim. Baka natanggal lang yung terminal o kaya naman naubusan na kayo ng langis. Ayan, dito mga boss, pinandar ko lang yan, ayan, para maobserbahan natin. Dahil malaking gastos mga boss pag yan naubusan kayo ng langis, overall yung uwi niyan. Ayan, dito tinaas ko lang. Ayan, kung mapapansin nyo mga boss, ayan, tuyong-tuyo yung nasa taas niya. Ito lang talaga yung nagpinsala. Ayan, no. Diyan mga boss, inoobserbahan natin. Ayan, kung mapapansin nyo, ayan, tuyong-tuyo. Kaya pag nakita nyo sa inyo mga boss, medyo naglilik-lik na, nagmamoist, papalit nyo na, magkano lang naman yan. Ay kahit kayo lang, kaya-kaya nyong palitan yan mga boss. Ayan, malinis na dyan mga boss, nilinisan ko na dyan. Ayan, pangalawang balik ko mga boss at wala na talagang leak. Ayan. Ayan, okay na to mga boss, for releasing na lang to. Okay na. Ayun, ganun lang mga boss, share lang po. Salamat sa panonood, ingat po kayo, God bless.